Hindi tulad ng ibang mga planeta sa ating solar system, ang ibabaw ng Earth ay 70% na tubig na bagamat kapaki-pakinabang para sa buhay, ito ay tila kakaiba. Dahil lahat ng alam natin tungkol sa kung paano at kailan nabuo ang ating planeta ay nagsasabi na ang ibabaw ng Earth ay dapat na tuyo. Ganito ang kwento. Nabuo ang ating solar system mula sa pagbagsak ng malaking ulap ng alikabok at gas. Ang siksik na gas sa gitna ay nag-apoy na dahilan para mabuo ang araw. Ang batang bituin na ito ay nagpakawala ng isang mabangis na solar wind. Sa paglipas ng panahon, ang daloy ng mga charged particle na ito ay nagtulak sa natitirang gas cloud palayo na nag-iiwan lamang ng mga solid particle na nagkumpol-kumpol na naging bato na sa wakas ay ang mga mabatong planeta na nasa loob ng solar system na kilala natin ngayon. At ito ang problema. Ang tubig sa anyo ng yelo ay hindi maaaring maging isa sa mga solid particle na naiwan sa kalawakan. Dahil ang unang bahagi ng inner solar system ay masyadong mainit para tumagal ang solid ice na ito. At anumang singaw ng tubig ay maitatangay ng solar wind. Kaya kung ang Earth ay hindi nagsimula sa tubig, paano tayo humantong sa gayong kahanga-hangang karagatan? Alam natin na ang H2O ay hindi ginawa dito sa loob ng mahabang panahon dahil ang mga natural na proseso tulad ng combustion, paghinga at photosynthesis ay lumilikha at sumisira ng halos pantay na dami ng tubig. At sa alinmang paraan, ang halagang pinag-uusapan ay napakaliit na hindi nila masasabi ang kasaganaan ng tubig sa planeta. Dahil ang tubig ng Earth ay hindi bahagi ng orihinal na laman ng mundo. Malamang galing ito mula sa malayo, sa mga meteoroid o kometa, o iba pang bato na nagmula sa outer solar system kung saan ang mga ito ay malayo mula sa araw para matunaw ang frozen na tubig. Ang mga maruruming ice ball na tinatawag nating comets ay isang lohikal na kandidato para sa pinagmulan ng ating tubig, ngunit naiba nang matuklasan natin na ang mga ito ay mas mayaman sa mabibigat na hydrogen kaysa sa tubig sa lupa. Ang heavy hydrogen ay may neutron pati na rin ang isang proton sa nucleus nito. At para sa bawat milyong hydrogen atom sa tubig ng Earth, humigit kumulang 150 heavy hydrogen, habang ang karaniwang tubig ng kometa ay doble ang dami. Ang mga hindi tugmang chemical signature na ito ay nagpapahiwatig na ang tubig ng Earth ay hindi maaaring dala ng mga kometa. Lumalabas na ang pinakamalamang na pinagmulan ng tubig ng Earth ay isang uri ng meteorite na tinatawag na carbonaceous chondrite. Ang chondrite ay ang pangalan lamang na ibinigay sa klase ng mga batong meteoroid na kadalasang tumatama sa Earth. Ngunit ang carbonaceous chondrite lamang ang naglalaman ng tubig, pati na rin ang maraming carbon. Mayroong tubig sa loob nito dahil nabuo ang mga ito sa kabila ng frost line ng araw. At higit pa, ang tubig nito ay may mga antas ng heavy hydrogen na katulad ng tubig sa lupa, na mariing nagmumungkahi na ang mga earth crasher na ito ang pinagmulan ng ating mga ice caps, ulap, ilog at karagatan. At sa gayon ang tubig na ginawang asul na marmol ang ating planeta ay dumating sa kung saan.